<clears throat> Guys, buti na lang ang yung nabasag-basag lang, yung nag, nagkaroon ng lamat-lamat yung screen protector. Hindi yung mismong screen. Eh, napapalitan naman yan eh. Sarap ng hangin, oh. Dito tayo sa ano. Lamig, oh. Guys, ayan, oh. <clears throat> iPhone fifteen Plus. Hi guys. Nakadalawang ikot na tayo guys. Isa pa kaya? One more. Gawin pa natin isa. Para makatatlong ikot tayo. <clears throat> Guys. <sighs> I feel good. Ako lang yung naglalakad dito ah. I think it's um one thirty ng hapon. Wednesday, one thirty ng hapon. September twenty-six. Mm. Yan. Hmm. Yan. Dito sa left, mga bahay. Itong kanan, ito yung parang paikot lang siya. Yan. Gandun. Parang ano yan, pa horseshoe. Isang, isang one complete, one complete na ikot, it takes you nine minutes. Kung mabilis yung lakad mo, baka seven minutes lang. I, I, I walk slow, so it took me like nine and a half, something like that. <sighs> Isang, isang ikot pa guys. Yan o. Dati may malaking puno rito, nabagsak eh, nabuwal. Maliit na puno pa yan. May malaking puno dito. Talagang bumagsak nung may bagyo. Ayan. Ayan o. O, di ba? Alright guys.